Ayan o, laki ng Jollibee. Ayan pa ang Jollibee po. Herbosa. Ayan po, ayan. Jollibee. Dito po ako nakapwesto noon. Diyan banda o, diyan. Diyan. <laughs> Diyan po ako nakapwesto noon nung nag-BBP po ako diyan. Dito naman po yung ano, yung trustworthy nung araw diyan. Tapos so yung mga, doon po ako nakapwesto dati diyan, diyan, doon. Doon, diyan. Tsaka diyan, diyan po ako nag-BBP sa kanto na yan. Tsaka yung nagjadyaryo dito dati, dito. Kaya po, ganyan po, oh. Galing. Napakaganda pong Jollibee. Sa 10 po ang ano po nito, ang open po. Sa 10 pa po. Kaya yan oh, inaapura po. Oh, yan. Ang laki ng space po, ano. Dito po, bawal na po magtinda hanggang doon. Yan po. Diba? Ang ganda. Open po sa November 10. Yan, ganda po. Meron siyang drive-thru. Ayan. Ayan po. Oh. Jollibee. Jollibee, ano po ito? Herbosa, corner Herbosa po. Dito po siya, oh, corner Herbosa. Dito. Ayan, tignan nyo, wala nang nagtitinda. Talagang bawal na po. Bawal na pong magtinda rito. Ayan. Ganda, no? Bye-bye po. Bye-bye. Ganda po, ano?